Kabanata tatlumpu't isa, Tumakas ang batang yon pagkatapos saktan si Mister Kiran. Wala kaming ideya kung nasaan na siya ngayon. Pinadala ko na lahat ng tao natin para hanapin siya at sigurado akong mahuhuli natin siya kaagad. Pero sige, tuloy mo, utos ni Andrew. Si Lilian ang anak ng pamilyang Smith. Bumalik siya sa bahay pagkatapos ng insidente. Sa tingin ko, hindi siya magpapakita ng matagal. Bakit kailangan natin siyang hintaying magpakita? Pumunta na kayo diretso sa bahay niya at hulihin siya. Patayin niyo ang sinumang hahadlang, galit na sabi ni Andrew. Hindi na nag-alala si Bryce pagkatapos marinig ang utos ni Andrew. Agad niyang pinangunahan ang kayog tohan pavure sa bahay ni Liliao. Ni Lilia, ano ba talaga ang nangyari? Baka bila, bosi, Kirao au xiao devayo ang gumawa nun? Tanong ni Evelyn, tunay na nagtataka. Ang totoo. Nag-alinlangan si Lilian, pero sinabi pa rin niya ang totoo sa kanila. Ano? Nagulat si Evelyn. Pati ang iba ay natulala rin. Ang kapal talaga ng mukha ng gago na yon. Sapat na sana ang magalit niya ang mga Lisbon at Cadwell nung nakaraan. Pero paano siya nagkaroon ng lakas ng loob para lumpuhin ang anak ni Mister Miller? Huwag niya tayong idamay kahit na gusto niyang mamatay. Sigaw ni Evelyn sa takot. Seryoso ka, Lilian? Hindi kita gustong punahin, pero tingnan mo ang ginawa mo. Pinili mo ang walang kwentang gagong yan kaysa kay Mister Harris. Hindi lang siya walang kwenta, barumbado rin siya. Tingnan mo siya ngayon. Ang buong pamilya natin ay magdurusa dahil ininsulto niya si Mister Miller. Sigaw ni Lucas. Galit na galit si Belinda. Ipinagkatiwala ni Lolo ang kumpanya sa'yo. Pero ano ang ginawa mo? Wala ka nang naitulong sa pamilya, nagdulot ka pa ng napakalaking problema. Sa tingin ko, dapat kang tanggalin ka agad sa posisyon mo bilang C E O. Hayaan mo nang si Lucas ang mamuno. Tiyak na mas magaling siya ng sampung beses kaysa sayo. Tama na! Itigil niyo na ang pag-aaway. Galit na, sabi ni Elijah. Nangyari na ang nangyari. Hindi makakatulong ang pag-aaway para masolusyonan ang problema. Dad, simple lang ang solusyon dito. Si Sebastian ang nanakit kay Kiran. Ibigay na lang natin siya kay Mister Miller at puputulin na natin ang lahat ng kaugnayan sa kanya. Tama! Nasaan na ang gagong si Sebastian? Lumingon si Evelyn kay Lilian. Umalis na siya. Malamang malayo na siya sa Ravenview ngayon, sabi ni Lilian. Ano? Tumakas talaga siya? Ano pang hinihintay mo? Tawagan mo siya at pabalikin mo siya rito. Singhal ni Evelyn. Mapapahamak tayo kapag hindi siya natagpuan ni Mister Miller. Tama ang mom mo. Tawagin mo na siya ngayon. Sabat ni Ronan. Nanatiling tahimik si Elijah. Pero halata namang sang-ayon siya sa kanilang opinyon. Malaki ang pag-asa niya kay Sebastian noong una. Ngunit masyado siyang palaaway. Tiyak na magdadala siya ng gulo sa kanila sa kalaunan. Mas lalong nagalit ang iba na noon pa man ay hindi na gusto si Sebastian. Umiling si Lilian. Hindi ko magagawa yon. Mapapahamak siya kung gagawin ko yon. Ang tanga mo! Tigilan mo na ang pag-aalala sa kanya habang hirap na hirap tayong iligtas ang mga sarili natin. Galit na sabi ni Evelyn. Oo nga, ang daming mabubuting lalaki diyan. Bakit ka baliw na baliw sa isang walang kwentang basagulero, sabi ni Belinda nang may panunuya. Nagawa niya yon para iligtas ako, sabi ni Lilian. Drinoga ka ni Kiran dahil mahal ka niya. Naiintindihan ko yon.
Pero nararapat lang na mamatay si Sebastian nang inatake niya si Kieran at nilumpo niya siya. Singhal ni Belinda. Taos pusong tumango si Lucas. Tama si Mom. Sa totoo lang, Lilian, dapat ikarangal mo na gusto ka ni Kieran. Mas mabuti pa para sa'yo na makipag-date kay Kieran kaysa sa talunan na yon. Galit na galit si Ronan. Wala kang alam. Kung pumayag ka lang kay Kieran, hindi tayo malalagay sa ganitong kahirap na sitwasyon ngayon. Kayong lahat? Humikbi si Lilian habang tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi dahil sa galit. Bigla na lang, isang katulong ang tumakbo papalapit sa kanila at natatarantang sumigaw, "Nako, nandito na ang Shadow Tiger Clan!" Ano? Napatayo ang buong pamilya, kita ang takot at pagkabalisa sa kanilang mga mata. Kabanata tatlumput dalawa. Tabi! Sinipa ni Bryce ang katulong papunta sa gilid habang pumasok siya kasama ang mga tauhan niya. Nagmadaling lumapit si Elijah na may mapagpakumbabang ngiti. Magandang araw, mga ginoo ng angkan ng Shadow Tiger. Ako si Elijah, ang head ng Smith family. Maaari ko bang malaman kung bakit kayo narito? Kahit siya ang head ng pinaka-prominenteng pamilya sa top four, nakatungo pa rin si Elijah sa harapan ng Shadow Tiger Clan. Napakayaman man ng Smith family, pero puno ng mga kriminal ang angkan ng Shadow Tiger. Higit pa rito, kilala sila ng Supreme Nexus, isang bagay na alam ni Elijah na hindi niya dapat banggain. Nasa ilalim kami ng utos ni Mister Miller na isama si Miss Smith pabalik sa amin. Miss Smith, sumama kayo sa amin. Mukhang magalang si Bryce, ngunit sa isang senyas niya, agad na pinalibutan ng mga tauhan niya si Lilian. Handa na silang kunin siya ng puwersahan. Mister, walang kinalaman si Lilian sa nangyari kay Kieran. Kung kailangan niyong maghiganti, habulin niyo na lang si Sebastian, paliwanag ni Elijah. Son-in-law mo si Sebastian, hindi ba? Dapat kang magpasalamat na hindi ko kayo isasamang lahat. Papatayin kita kapag nagtapang kang mangialam. Itinulak ni Bryce si Elijah papunta sa gilid. Huwag mong saktan ang pamilya ko. Sasama na ako sa inyo. Alam ni Lilian na wala na siyang ibang magagawa. Sumama na lang siya ng masunurin. Hindi naglakas loob si Rta Elijah at ang mga magulang niya na makialam, habang lihim na nagtawanan sina Jamie, Belinda at Lucas. Samantala, nakikinig si Sebastian sa ulat ni Natalie sa opisina niya. Mister Wilder, may balita na kami tungkol sa amulet. Nasaan ito? Nagmamadaling tanong ni Sebastian. Nasa isang pawn shop sa labas ng bayan. Isang inatandang lalaki ang nagsangla nito, sagot ni Natalie. Dalhin mo ako dun ngayon din. Mukhang balisa si Sebastian. May kinalaman ito sa kayamanan. Mas mapapalawig ang kapangyarihan niya kapag nakuha niya ito. Ngunit magiging malaking problema kung mapasakamay ito ng kaaway. Dinala siya ni Natalie sa South Mount. Nakarating sila sa loob ng tatlumpung minuto. Itinuro niya ang kagubatan sa kalagitnaan ng bundok at nagsabing, Mister Wilder, nariyan ang pawn shop.
Ito ang unang beses kong makakita ng pawn shop na nasa loob ng kagubatan. Mukhang interesado si Sebastian. Ang pawn shop na ito ay may mga ilegal na negosyo. Maraming bagay dito na hindi dapat makita ng publiko, paliwanag ni Natalie. Interesante. Aakyat ako ng mag-isa. Hintayin mo ko rito, sabi ni Sebastian. Samahan na kita. Hindi na kailangan. May kakaibang pakiramdam ako, kaya mas mabuti nang mag-isa na lang ako. Hindi pinayagan ni Sebastian na sumama si Natalie at umalis siya ng mag-isa. Kahanga-hanga ang sixth sense niya at sinabi ng intuition niyang hindi magiging maayos ang paglalakbay na ito. Bagaman si Natalie ay isa ring mandirigma, baguhan pa lang siya. Habang kaya niyang harapin ang ilang ordinaryong tao, wala siyang laban sa isang bihasang kalaban. Kung sasama siya, wala siyang maitutulong kay Sebastian kung may makaharap silang panganib. Sa halip, magiging pabigat pa siya. Mayroon lamang isang paikot. Ikot na daan paakyat ang bundok. Mabilis na kumilos si Sebastian at agad na nakarating sa kagubatan. Bumungad sa kanya ang makipot na daan sa loob ng kagubatan. Nakaayos sa gilid ng daan ang mga makukulay na ligaw na bulaklak na naglalabas ng nakakabighaning bango na nakakalasing sa mga dumaraan. Naglakad si Sebastian sa daan ng halos tatlong daang talampakan at isang tatlong palapag na kubo ang nakita niya. Batay sa sira-sirang itsura nito, tila matagal nang naroroon ang kubo. May plaka sa pintuan na nagsasabing Hexathion Pawn Shop. Pumasok si Sebastian sa pawn shop dahil nasa loob ito ng kagubatan, madilim ang paligid. Tahimik dito, may mga mural ng makakatakot na mitikong hayop na nakasabit sa pader na naglalabas ng nakakapanindig balahibong ere. Siguradong matatakot ang isang taong may mahinang loob kapag nagpunta sila rito. May candle burner na nasa counter. Tatlong kandila ang nakasindi na naglabas ng kakaibang amoy. May tao ba rito? Nang makitang walang tao rito, tumawag si Sebastian. Walang kahit na sinong sumagot sa kanya. Bago pa siya magtawag ulit, may umalog sa likod ng counter. Isang robot na may hawak na tray na may tasa ng tsaa at isang sulat ang lumitaw sa harap niya. Nakasulat sa papel, "Sandali lamang." Kinuha ni Sebastian ang tasa ng tsaa at nilanghap ito. Nang makumpirma niyang hindi ito lason, tumikim siya ng isang lagok. Matapos iyon, agad siyang nag-inspection sa mga mural. Ito'y mga larawan ng mga mitikong hayop. Talagang kakaiba na hindi pa nalugi ang negosyong ito sa paraan ng pagtrato ng may-ari sa kanilang mga customer. Maligayang pagdating, umalingawngaw ang isang paos na boses mula sa likod niya. Nabigla si Sebastian, hindi niya namalayan na mayroon palang tao sa likod niya noon.